So, so far, ma'am, eh, yung unang nai naitawag no na nasunog sa Trece Martires sa uh, ibang ibang grupo ng mga mga nakumpiskang droga yon. So yung mga diyan na, na nahuli natin, na na seize, na confiscate, ay schedule pa rin ang uh, ang pan, ang sunod na pag-destroy at pagsunog ng nasabing illegal na droga. Mm-hmm. Sa mga susunod na araw, ma'am, uh, mag-coordinate ako, magtatanong ako sa laboratory service namin kung kailan at saan uh, susunugin ang nasabing illegal na droga, ma'am. Ay, yes, ma'am. Eh, dinala po yon doon sa laboratory, no? Laboratory service natin sa national headquarters. May malaki po doon ang tinatawag natin na evidence room na kung saan ay doon po muna nilalagak yan at nag-aantay ng court order, no? Kapag may court order na, ay saka na po yan na eh, sinusunog, no? Kasi hindi yan basta-basta uh, dinidestroy, sinisira, binuburn kapag walang court order. Lalo na po kung may mga taong nahuli at dapat kasuhan, ma'am. Ay da, lagi naman natin, lalo nga lalo nga dito, ma'am, sa nangyari na halos back to back, no, ang mga marijuana uh, eradication, anti-illegal drug operation dito sa Ilocos Region ay uh, ang P D E A naman ay uh, hindi magpapabaya, no, na tinitingnan ng ng P D E A ang problema na ito at talagang seryoso tayo na itong uprooting and eventual destruction of marijuana plantation is a proof of our uh, resolve, no, to eliminate all uh, sources of illegal drugs. And of course, ma'am, we will continue our campaign, no, to protect the Ilocos Region to and achieve uh, drug-free uh, Iloco Ilocandia, ma'am, no. Sa mga <clears throat> susunod na araw ay talagang lagi natin sisikapin na mapanatiling maging uh, <clears throat> drug-free ang Ilocos Region, ma'am.